Baromeo Rodriguez. Ayan. Arlan Baromeo Rodriguez. Ang tanong niya, dahil tinalakay natin nung nakaraan din ang may kinalaman sa kalusugan, yung hindi pagkain ng mga karumal-dumal. Ang tanong niya, bakit pa po ginawa ng Diyos ang baboy kung bawal pala itong kainin? Sino pala ang gumawa niyan? Ayun. So, ang tanong niya, eh, bawal pala kainin yung baboy dahil marumi. Eh, bakit pa ito ginawa? At sino pala ang gumawa niyan? So, of course, ang gumawa ang Diyos. Lahat ng bagay ay ang Diyos ang lumikha, mga kapatid. Malinaw yan kung ating babalikan, no? Kung kayo nagbabasa ng banal na kasulatan, ay malinaw po mula Genesis chapter 1 hanggang Genesis chapter 2, that's the creation account. O di kaya ang record sa paglalang, mga kapatid ko. At kasama ang baboy sa nilalang. Ngayon, ang tanong niya, bakit pa siya ginawa o nilikha gayong hindi naman pala ipinakakain? Mga kapatid at kapatid na Arlan Rodriguez, lahat po ng nilikha ng Diyos ay mabuti. Malinaw po yan. Nung makita ng Diyos ang kanyang nilikha, it was very good. Genesis 1:31. Genesis 1:31. Pero hindi lahat ng nilikha ng Diyos ay ang intended o ito, ang intention ay para ipakain. Hindi po intended ng Diyos na ipakain lahat ng nilikha niya. Ay lalabas niya na nilikha lang ng Diyos ang lahat ng bagay para kainin. Hindi ho. Bawat nilikha ng Diyos ay may purpose, mga kapatid. Merong layunin, mga minamahal. At ang baboy, hindi nilikha para tinatawag natin kainin. Ang totoo, kapatid na Arlan Rodriguez, ang original na nilikha ng Diyos na para kainin ng tao, hindi karne. Ang pinaka-original na ginawa ng Diyos para magpagkain ng tao, itong nakarecord sa Genesis 1:29. Ang tawag diyan, the original diet. Ano ho, mga kapatid at mga kaibigan? Ang sabi riyan, sa Genesis 1:29, sinabi ng Diyos, "Tingnan ninyo, ibinigay ko sa inyo ang bawat halaman na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng lupa at ang bawat punong kahoy na may binhi sa loob ng bunga, ang mga ito ay magiging pagkain ninyo." So dito ho'y makikita natin na ang pagkain ibinigay ng Diyos sa tao originally ay fruits, di ba? Mga grains, mga nuts, of course, vegetables. Yan ang pagkain original, kapatid na Arlan, na ipinakain at pinahintulot ng Diyos kainin ng tao. At napansin lang naman natin na talagang nagdeklara ang Diyos na ipahintulot na ipakain ng karne after the flood, na makita natin na <clears throat> wala nang makain ang pamilya ni Noe. So ipinahintulot ng Diyos ipakain ang karne, pero hindi yung marumi. Sapagkat maging sa panahon ni Noah ay meron na pong marumi <clears throat> at meron na pong malinis. Nung nag-utos ang Diyos kay Noe na mag-akyat ng mga hayop sa arka o sa daong, ay kanya pong binigyan ng description o instruction si Noe. Doon po sa Genesis chapter 7 verse 2 ay mababasa natin doon na inutusan ng Diyos si Noe na mag-akyat ng 7 pairs o 7 pares ng mga malilinis at 2 pairs naman o 2 pares sa mga marurumi, mga kapatid. So yan ay maliwanag. Ano ho? So, ang malinis ay 7 pairs. So nung ipinahintulot ng Diyos na kumain ng karne sila Noah, ay hindi ho ipinakakain yung dugo. At ang sabi roon, mga kapatid, kumain kayo anumang gumagalaw na katulad ng sariwang pananim. So ang katumbas at yung kaparihan ng sariwang pananim ay yung malinis na karne, mga kapatid. Kung kaya, nung nagbigay ang Diyos ng description para malaman ng tao kung alin yung marumi, kung alin yung malinis, ay nagbigay siya ng description. At alam nyo ba, hindi pinakakain ng Diyos sa tao ang marumi. Ang sabi niya sa Deuteronomy chapter 14, verse 3. Ang sabi ng ating Panginoong Diyos sa Deuteronomy o Deuteronomio 14:3, huwag kang kakain ng anumang bagay na marumi. Of course, ang Diyos ang lumikha sa atin, mga kaibigan, kapatid na Arlan. Ang Diyos ang nag-design ng ating katawan. Ito'y hindi dinisenyo para kumain ng karumal-dumal. Of course, actually it is not designed para kumain ng karne. Subalit, nung pinahintulot ng Diyos kumain ng karne, hindi yung marumi, kundi yung malinis na karne. At yan ay napakaliwanag sa banal na kasulatan. At sinabi ng Diyos, huwag kang kakain ng anumang bagay na marumi. At isa sa maruming hayop na hindi ipinakakain ng Diyos, ayun po yung baboy, mga kapatid. So ang tanong niya, eh ba't nilikha pa yan na hindi naman pala pinakakain? Dahil hindi naman lahat ng nilikha ay pagkain. Ano ho? At may kanya-kanyang layunin. Ang baboy, ang tawag sa kanya ay scavenger. Siya po ay basurero, mga kapatid. O di kaya ay siya ay nangunguha ng mga bakterya sa ating palibot. Siya ay scavenger, mga basurero siya. Kaya hindi siya pagkain. Ito ang sabi ng Biblia sa verse 8. Tuloy natin sa verse 8 at idan. Sabi diyan, sa Deuteronomio chapter 14 verse 8, at ang baboy, sapagkat may hati ang paa, ngunit hindi ngumunguya, ito'y marumi sa inyo. Ang laman nila'y huwag ninyong kakainin, at ang kanilang bangkay ay huwag ninyong huwag hihipuin. So maliwanag po yan, at yan ay maliwanag na instruction ng Diyos, mga kapatid. Nung ipahintulot niya na kumain ng tao ng karne, hindi naman niya ipinahintulot na kumain ng marumi. Of course, marumi yan eh. Ikaw na magulang, hindi mo pa kakainin ng anak mo ng marumi.
Di ba? Ipapakain mo malinis, di ba? At talagang ito'y karapat-dapat sa katawan. Ganon din ang ating Ama sa Langit. Ano ho ang ating Diyos na kung saan ay hindi niya pinahintulot na kumain ng maruming hayop, mga kapatid. So, kapatid na Arlan, marami namang malilinis na hayop, doon na lang tayo sa malinis. Huwag na tayo doon sa marumi. Ano ho? <laughs> Kasi masisira lalo ang katawan ng isang tao. Kapag ka ikaw ay parang nagdi-desire na kumain ng baboy, alalahanin mo na lang na ano maging epekto nito sa iyong katawan. Ano ho? Hindi magandang epekto sa katawan. Lagi mo alalahanin the original diet that God has given to humankind ay hindi talaga karne, ano ho, mga kapatid. Okay? Kundi ay mga gulay at prutas. At nung ipinahintulot ng Diyos ang malinis na hayop, aba, ay di hindi kasama ang baboy na ipinakain dahil marumi ito. Ano ho? Okay, so salamat po. At